Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
At kay Jun Lagahit, wait lang, no. Kay Jun Lagahit, sabi niya, "Good evening po, tanong ko, kailan lang nakaranas kami ng malakas na lindol dito?" Oo nga, no, sa GenSan, sa Sarangani Province, at may mga nabasag na imahe na blessed pa naman. Ano bang gagawin doon to dispose? Okay, Bro Angel.
Yan eh, tatanong na kay Bro Wendell yan dati, no? Pwede mong itago, so pwede mo na rin siguro i-dispose yan kasi basag na yan, no? And then magpaano na lang tayo ng iba. Pero as much as possible, ganito na lang, no? Itabi niyo muna, wag niyo munang i-dispose kagad. And then si ano nakakaalam yan, si na Brother Tata at Wendell. Later on, itanong natin uli yan para masigurado kasi blessed yan, no? We need to be careful. Kasi lahat ng mga blessed, ako careful ako sa ganyan. Hindi ako basta-basta magtatapon. So mas maganda itabi mo muna, lalo na basta yung mga consecrated ang tawag yan, na consecrated through the holy water.
Yes.
Itabi mo lang, no? And then itanong natin pagdating sa ganyan, tanong natin kay Bro Wendell kasi siya nakakaalam sa mga
Bro Wendell.
Brother Angel,
ganyan, mga saints. Yes, bro.
may minsan nag-meeting kami sa Tagbilaran na pag-usapan namin yung mga ganyan. Sabi ni Brother Sherwin, once na naano siya, na naputol o na deform siya, ma-desecrate siya.
Nabasag o ano. Nabasag. Mm.
O, yun.
Desecrate na yon dahil wala na bisa yan.
O, basta ma-deform siya, yun ang reason.
Automatic na siya nagde-desecrate, Bro Jando?
Ha?
Automatic siya nagde-desecrate?
O, basta halimbawa, rosary na na-bless na tapos naputol.
Ah.
Naputol, desecrate na yun. Kaya nga yung mga possessed dito, pag pinasuotan mo ng rosary, pinuputol nila para ma-desecrate.
Desecrate?
Nawawala.
O, yan din ang ginagawa namin sa mga sinusurrender na mga occult items, talagang binabasag para ma-desecrate talaga.
Ah, okay. Okay. Ayun, so malinaw ang sagot ni Brother Jando, Brother John Lagahit, no? So, desecrated na. So, pwede nang itapon yun, Bro Jando?
Yes, dahil nasira na, desecrated na yun.
Pwede na daw. Pero do it gently lang, kapatid na John Lagahit. Oh, so do it gently lang, with respect pa rin, no? Ala ka, nawalan ako ng internet. Patay, yari.
Ha, nawala?
Oh my goodness.
Hindi, naririnig naman siya, di ba?
Malinaw naman bro, malinaw naman. Hello, good evening.
Good evening, bro.
Yes, hello.
Junior, Brother Angel Santos, ano? So, yung sabi ng bro ni Kwan, ni Bro Jacob, meron po sa Ordo. Tama po yung sinabi ni Brad Angel Santos, ano? Yung sinisingit ba? Sinisingit ba yung Kwan? Dito sa Ordo kasi, alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Yung babanggitin ng pari po yun, yung mga nakasobre doon sa after nung kung ano yung babanggitin niya yung mga pangalan. Tama po sinabi ni Brother Angel. Sa pagkatapos na basbasan niya yung alak at tinapay, papasok ngayon si Kristo yung namatay, tapos papasok yung ibang dasal, tapos pagkatapos ng Ama, lingapin niyo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig kaisa ni ng Amang Santo Papa, Obispo at Tanang Kaparian. Tapos papasok po yung alalahanin muli ng mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabuhay. Hindi ng lahat ng mga pumanaw. Doon po binabanggit ng ating pari yung ating mga yumao na na ipinagdarasal. Yun po. Katanungan ni Bro Angel, idinagdag ko lang po yun na pumapasok po sa ordo po yun ng ating simbahan.
Bro Jando.
Okay, so ano, okay na ba 'yon?
Opo, tama po yun, yung sinabi ni Bro Angel. So may tanong din po ako rito kasi sinabi rin po ng kapatid natin to sa ating pananampalataya. Bro, pakisabi mo nga ito kanya. Bakit ang tinatanggap lang natin ay tinapay? Walang alak ikanya o kalis na aking dugo. Samantala doon sinasabi ng pari, tanggapin ninyo lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Susunod, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo at bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ay bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ipagpapatawad ang mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Kaya ito po'y tinanong ko kasi tinanong din natin mga kapatid bakit hostya lang po ang binibigay daw po sa ating mga nananampalataya sa ating simbahan. At yung pari lang daw po ba ang iniinom ng kalis? Ay itatanong ko yan kako mga kapatid, tatanong ko sa atin sa Brad, Jando, yun lang tanong ko.
Okay, ang reason dyan bro, yung transubstantiation. Once na consecrate ng pare yung ano, yung ostia, magiging ano yun, real body and real flesh and real blood of Christ. Kaya nga doon sa mga nangyaring Eucharistic miracle, ostia lang naman talaga yun eh, nalaglag sa sahig. No, pero ng ano ng damputin ng pare, nilagay sa ano, nilagay sa isang basong tubig para tunawin. Nakapagtataka lang bakit yung ostia naging laman. Kaya in-undergo ng mga laboratory scientific investigation at natuklasan talaga na real human flesh siya with human DNA, with real human blood. Oh, with real human blood. Yung nangyari sa Lanciano, Italy, pati yung wine naging talagang real blood. Kaya tinest at the same ang mga result, blood type AB. Ngayon, sa Biblia naman, nung sa banal na hapunan na pinagbibigyan ni Kristo noon, doon na kumpleto, may tinapay tsaka meron ding wine, yun ay mga apostoles. Yung mga apostoles, mga obispo lahat yun. Hindi yun mga ordinaryong membro. Ngayon, kung ating tutuloy ang basa sa ibang talata, gaya ng Gawa 20, versikulo 7, namigay na ang mga apostol sa ibang membro. At doon, walang mababasa na may sinama na wine. Oh.
Okay na.
At saka Bro Jando,
Ganda, maliwanag. Oh, maliwanag yan.
Brother John Ray.
idagdag ko lang kapatid, no? Yun talaga ang pinaka-specific na sagot ni Bro Jando, no, na <laughs> hindi naman na kailangan talaga ng ano pa, ng tawag dito, ng wine pa, kasi yung ostiya nga laman na yun, di ba? Pag sinabi mong laman, eh kasali na diyan yung dugo, no?
Hindi yan. Oh.
Pero ang pinaka-explanation talaga ng simbahan diyan, because of three reason, no? Mayroong tatlong reason kung bakit ostiya lang ang tinatanggap natin. Ang una, economic reason. Pangalawa, hygienic reason. At ang pangatlo, yung sinabi ni Bro Jando, theological reason yon, no? So, economic reason, what is economic reason? Economic reason, tinitingnan ng simbahan ang volume ng nagsisimba, no? So nakita natin every Sunday ang misa pala ng simbahan, hindi lang every Sunday, every day yan, no? Lalong-lalo na sa mga katedral, no? Marami talaga nagsisimba sa katedral araw-araw, no? At hindi lang araw-araw, sa isang araw minsan ilang beses. So economic reason, ibig sabihin yan, yung gastos sa pagbili ng alak, kasi ang ginagamit na alak sa misa, hindi yan ordinaryong alak, no? Ano talaga yan, yung ubas talaga na pure talaga, na walang ano, walang halong ano, walang kaluhalong iba, kundi yung pure lang talaga na ubas. So ano ba tawag doon, Bro Angel, sa alak na yun, Bro Angel?
Yata bro yung mumpo.
Oo, yung talagang, yun ang pinakaginagamit sa misa na mahal po yun. Mahal po yun. Sa totoo lang, mahal yung alak na yun. So yan ang isa, economic reason, no? Sa dami ng nagsisimba, lalong-lalo na sa araw ng linggo, from 5 a.m. to 10 p.m. ang mas minsan, no, oras-oras yan, sa dami ng volume ng Katoliko ngayon, baka hindi kayanin ng simbahan ang gasto sa pagbili natin ng alak, no? Ilang drum kaya ang maubos sa isang araw niyan.
May <laughs> bro, no?
Okay? So yun ang una, economic reason. Ang pangalawa naman, hygienic reason. Tandaan natin na dyan sa misa, isang kopa lang ang ginagamit. Di ba? Isang kopa lang ang ginagamit. Kung ipapahintulot na ang lahat ay iinom sa isang kopa, kasi isang kopa lang ang ginagamit, di naman pwede lahat ng tao magdala ng baso, para na kayong nagtatagay dyan sa simbahan. No? So, if ever ang isang tao may sakit, lalong-lalo na nung panahon ng COVID, nung hindi pa nag-lockdown, di ba, ang dami pa rin nagsisimba nun. So, kung yung isa may sakit, most probably lahat magkakahawaan ng sakit. So yan, isa yan sa tinitingnan ng church, no, yung hygienic reason. At pangatlo naman, yung doctrinal reason or yung theological reason.
Tandaan po natin ang ating Panginoong Kristo mismo, no? Nung inaddress niya sa tao to, ang address lang ng Panginoong Kristo sa tao, katawan lamang niya, no? Ay pwede ka nang mabigyan ng buhay na walang hanggan, no? Body lang. So it's more enough talaga ang body na makapagbigay sa iyo ng buhay ng walang hanggan, no? Sa John 6, tingnan natin na John 6:41, no? Ano no? John 6, ano ba 'yon? 38 or wait lang, nalimutan ko yung talata.
35.
35. Okay, sa 35, no? 6:35, no? Ito yung theological reason ng Panginoong Kristo mismo or doctrinal reason. Ang ating Panginoong Kristo mismo, sabi niya sa mga tao sa harap niya, sinabi ni Jesus, ako ang tinapay na nagbibigay buhay, ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. So dito sa, idirekta natin to sa 41 yata yon. 41, no? No, 43? 48 pala, 48, no? Oh, 49, 48 and 49. Yan. So ito ang sabi ng Panginoong Kristo, ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno, ang mga ninuno nang sila'y nasa ilang, ngunit sila'y namatay, no? Narito ang tinapay na bumababa mula sa langit upang ang sino mang kumain nito ay hindi na mamatay. Ayan, no? So, tinapay lang sinabi ng Panginoong Kristo, no? Ang sino mang kumain ng tinapay na ito, ibig sabihin yung kanyang katawan ay hindi na mamamatay. So, it's more enough. No, kasi pangako ng Panginoong Kristo yun eh. No, yung sa Matthew 26:26, kung titingnan mo ang context doon, ang sinabihan niya doon mga pari. Mga pari na gagawa ng ministro niya. Kaya nga sabi niya, gawin ninyo ito upang pagpapaalala sa akin. Kaya ginagawa ng mga kaparian yan. During consecration, kumakain sila ng tinapay, umiinom din sila ng alak para pagpapaalala sa gawain natin Panginoong Kristo. So yun ang konteksto nun, doctrinally kapatid, no? Pwede rin naman sa atin, makareceive tayo ng body and Christ kung kukunti lang ang mag-ano, like last month, doon kami nag-celebrate ako ng birthday ko doon sa Sa mismong congregation ng pari dito. Doon kami nag-celebrate, nagmisa kami doon. Dahil iilan lang kami, body and wine ang pinakain sa amin at pinainom. So okay naman, wala naman problema doon, pero wala pong, kung sa baga, wala po yung ano, walang mawawala, walang magkukulang kahit tinapay lang. No? Kasi sabi nga ng Panginoong Kristo, again, narito ang tinapay na bumababa mula sa langit upang sino mang kumain nito ay hindi na mamatay. So kahit tinapay lang, kapatid, doctrinally speaking, no, sa ating Panginoong Kristo, mabibigyan na tayo ng buhay na walang hanggan. So, yun ang turo ng simbahan.
Yes.
Bakit ostiya lang? Because of three reasons. Okay? Ang first reason,
Economic.
economic reason, no, yung gastos. Pangalawa, hygienic, no, yung karapat yung pwedeng magkasakit ang lahat, no? At ang pangatlo naman, doctrinal or theological reason, kapatid.
Yes, Bro Junri, dadagdag din natin, no?
Oh, sige, Bro Angel.
Baka magulat sila, may mga simbahan, may mga pari nagbibigay ng wine. Dito, naranasan ko yun first time. <laughs> Dito sa Japan, naikwento ko na dati, na sinama.
At saka sa ano, Bro Angel, yung mga kinakasal, body ano nang binibigay ng pari.
Dito talaga misa siya na ano, nagulat nga ako first time kung <coughs> ang ginagawa ng chaplain doon sa isang base dito sa Kadena American base. Sinama nga ako nung apo ko sa ano, sa ate ko. Sinama kami doon, no, bilang visitors niya. Nagsimba kami, may ang dami palang ano sa ano, ang dami palang mga Katoliko dito sa base dito, sa American base. So ang laki ng ano, ang laki ng simbahan. At ang dami nagsisimba. At nagtaka ako pagkatapos po nag ano ni Father, no, na magko-communion niya, may dalawang tao doon na galing sa mga laiko lang nasa harap. Pumunta doon, lumapit at binigyan niya ng mga yung kaya yung kinonsecrate niyang alak, ang dami. Tapos binigay niya dalawang chalice doon sa dalawang laiko lang, no? Simpleng laiko nagsisimba, matanda. Tapos nandun sila sa both side, left and right. Pagkatapos sumubo ng hostya, pupunta doon sa wine, pwede kang uminom. Nagulat talaga ako first time ko po na nakita yon, no? So may mga ganun pala na ano. So ginawa ko, first time na inano ko yon, <laughs> uminom ako at sabi ko, at iba yung feeling nga naman, no? Talagang nainom mo yung dugo. Talagang dugo talaga, no? Which is never natin nagawa sa Pilipinas. May mga lugar po, baka magtaka sila sa buong mundo, may mga ganyan. Pwede rin po yun. Ngayon, After ng mass, tinanong ko. So after ng communion kasi nila, pupunta sa their left or right, iinom dun sa ano, kung yung may gusto lang. Pero halos lahat umiinom eh. Tapos pupunasan lang ng ano, may pampunas yung may hawak eh. Pupunasan lang niya yung bibig nung chalice. Tapos tinanong ko yun kasi first time namin, kinausap namin yung pare, yung chaplain. Tinanong ko, "Can we just receive the Holy Host?" And sabi niya, "Yeah, there's no problem." So sabi niya, wala nang problema yon or you don't need to drink the wine, sabi niya ganun. So yung nagtatanong, marami yan nagtataka, bakit si Father lang? Pwede po, no? Uulitin lang natin, ang katawan ni Kristo, may dugo na po yan, no? Wala namang katawan na walang dugo. <laughs> So kasama na po yan, even in the Bible, sa Acts chapter 3, no? At saka sa Acts chapter 20 verse 7, nagpira-pirasong tinapay sila, kaya walang wine. Why? Kasi nga yung tinapay, nauna yung economic reason, magastos. Kasi doon, America nation can afford sila eh. Pwede sila magbigay ng alak kasi mayaman ng US, di ba? So ang ginagawa nila, pati wine talaga kasi depende nga sa ekonomiya ng bansa, no? So kasi siguro kaya nila magpa-drink ng wine sa maraming nagsisimba because they can afford it. So yun po yung reason doon, kapatid. And then bakit sa iba body of Christ lang? Yes, kompleto na po kasi yun at even in the Bible, nagpira-piraso sila, tinapay lang because they believe kompleto na po yun, kapatid. Yun po yung sagot namin, kapatid.
Okay, Brother Nelov Nonan, okay na ba yon? O
Bro Jando, bago natin ibalik kay kapatid, may nagpapasalamat pala sa iyo dito, Bro Jando, si Cora Bertomen, sabi niya, salamat po kay Bro Jando, nabasa niya tanong ko, kasal sa West 6 years, wala balita sa asawa, nangumpisal sa pare, sinabi lahat kasalanan. <laughs> Parang si Barok itong nagsalita. Pumayag pare, mangumunyon, di na ako magigilty, tama ginagawa na pare, super blessed po. Super blessed na po ako. Yan. So nagpasalamat sa iyo, Bro Jando. Yan lang.
oh, You're very welcome, no? And then dito tayo, Brother Nilov Nonan, okay na ba yon?
Okay na bro Jando, bro Junri, bro Santos, okay na po. Naliwanagan at sasabihin ko rin po sa nagtanong sa akin sa mga ka-brother natin.
Yan, maigi na ma-share.
Salamat po. Salamat po sa inyong.
Yan, maigi kapatid na ma-share mo yung mga natutunan nyo dito, no? Kasi yung nanggaling sa amin, galing dito sa simbahan na kinakailangan nating malaman para hindi tayo confused sa ating pananampalataya.
Salamat po.
Actually, yan ang isa sa batikos ni Bro Eli doon, naalala ko eh. Kung totoo yan, ano yan? Bakit ang mga pari ninyo, pasigaw-sigaw pa siya para maging totoo, no?
<laughs> Kaya nga.
Bakit ang mga pari ninyo lamang ang umiinom ng alak? <laughs> Talagang, pero hindi po biro-biro yun dahil marami ng isa yon sa pang-atake niya sa ano, bakit daw umiinom si Father, sa ang mga tao hindi. So ang daming lumipat sa kanya. So pwedeng maligaw ang kaluluwa natin dyan. So we really need to be careful. Kaya sabi ko nga, blessings ito at gift ni God dito sa ating lahat dahil napakarami ngayong tao na mga Katoliko na nagsilipatan dahil sa mga maling aral at turo sa doktrina ng Katoliko ng mga nagsulputan. Atake siya na atake, hindi nila naintindihan. Alam nyo, tama yung ginagawa po ninyo, lahat ng nakikinig ngayon, i-share nyo po ito dahil baka marami nang nagpaplano umalis dahil sa mga maling atake ng mga nagsulputang sekta, kapatid. Talagang may pasigaw-sigaw pa siya. Bakit ganito? Kasi hindi niya alam. <laughs> Hindi siya kasi sa Katoliko, no? So yun po, kapatid.